Hello guys, andito kami ngayon sa Amugawin Lokal. Sa likod ng chapel, meron ditong ilog na pwedeng pagliguan. Yun yung pupunta namin ni Dad Sope ngayon. Ano? Kasi after nito, kakaroling na naman kami. Hindi ko na nabidyoan kanina yung ano namin, worship. Yan lang ilog. Yan, ito na yung ilog. Okay, adventure. Adventure time. Ganda. Yan lang ang maganda. Swimming pool na, Dad. Tignan nyo dito, guys. Para may swimming pool dito. Ah, nice. Parang malalim, Dads, oh.
Ha?
Parang malalim dyan.
Marunong ka ba lumangoy?
Doon ka lang sa mababaw. Doon lang tayo. Doon kaya tayo.
Mababaw lang ito.
Wala ka dyan. Biglang lubog ka dyan. Iwan mo muna yung tuwalya. Doon tayo. Ano?
Tinatakot mo siya ako. Kaya ako nagtakot eh.
<laughs> Wala ka. <laughs> Hindi ka marunong magsalba.
Hindi na ako lumangoy. Ang sa mga kapag tinakot ako, natatakot ako.
<laughs> Ano na puno na to? Ano na puno na to?
Ano yan, Dad? Tawag na ito.
Solid na solid dito.
Ano yan?
Puno-puno.
Bayabas.
Ano siya?
Bayabas ako.
Babaw, walang trail, Dads.
Sarap ako.
Doon tayo, punta tayo.
Ayaw mo nga dun eh. Tapos nandito na tayo.
Ayun, walang trail. Hindi, walang trail eh.
Hindi ka talaga natakot. Para pa ako ano.
Walang malalim.
Pero kaya na ako.
Lalabasan yung mga putek. <laughs> Kaya tayo. Ano ba malalim dito?
Hindi mo marunong ka lumangoy, tinakot mo ako, natakot ako.
<laughs> Talo ka ng takot na. May nagbe-bakery din daw dun sa may amin eh dati. Malakas daw kumita yun, sabi ni Nina. Eh, wala na sila dun.
Ano? Hindi, ano natin. Kasi ang kailangan lang naman natin gawin. Yung pagmasa. At saka Mag-ano tayo, magkwento tayo kung magkano natin. Tapos ano, ano ko, araw ko sa.
Hello guys, good afternoon. Ito na ang aming gawa sa hapon ng Sunday.
Tao po.
It's day 7 ata. Day 7 na ba, Dads?
Hello po. Magandang hapon po.
Apo.
Hello po, magandang hapon po. Mga missionary po, mga ngaroling lang po kami sa inyo.
Apo.
Thank you po and God bless.
Kay buti-buti mo, Panginoon.
God bless po.
Kukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Yeah. Kalaban, kalaban.
Tao po.
1, 2, 3.
Hello po. Mga missionary po, mga ngaroling lang po kami sa inyo.
Apo, Merry Christmas po.
Merry Christmas po and God bless.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal.
Piso, balikan mo.
<laughs> Kulang ba?
Hello po, binigay po niya 9.
<laughs>
Wala pa na piso. Papabalik ka kay Beloy.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Merry Christmas po and God bless. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Bless you po, tita.
Thank you po.
Salamat po. May kunin lang po, tita. Yung sinampay ko.
Nag-video po kami. Merry Christmas po and God bless.
<laughs> Merry Christmas po. Ganda ng view. Makakagol ba tayo, Dads? Grabe ang ganda, Dads. Okay lang, hindi makagol. Maganda yung view eh.
Tao po. Hello po. Magandang hapon. Missionary po, mga ngaroling lang po sa inyo.
Apo, Merry Christmas po. Pagpalain po kayo. At araw, ika'y laging tapat kung... Okay, malapit na ang dilim. Ito pa rin. Kami, dalawa.
Sa mga looban niya. Nasa likod tayo, Dads, ah. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.
Thank you po.
Ay.
Merry Christmas po.
Ano po? Sunset love, oh.
Pasko na naman. Ngunit wala ka pa.
Bea. Ay, ito pala si ate.
Hanggang kailan kaya
Ako maghihintay sa iyo.
Malaking tulong na po para sa amin dito. Bakit ba naman?
Bakit ka naman? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
Thank you po and Merry Christmas. Salamat po.
Hindi na kaya, Dads. Everlasting darkness na to.
Thank you po. God bless po.
Salamat po, Merry Christmas po. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Hello guys, caroling kami ngayon. Kasama si Yaya. Hello ate, magcaroling po kami sa inyo, okay lang? Ah, thank you.
Wala. Hello po. Magkaroling po kami sa inyo, kuya. Merry Christmas! Bati naming Merry Christmas at bagong taong masagana. Pasko ay ipagdiwang ang araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. No guys, naglawa na yung diaper ni Yayang. <laughs> So ito yung first caroling namin na kasama si Yayang at as whole family. Ayan, tanggal na ng diaper. Yes! Dito lang kami sa may Concepcion. Sa Malabon. Yes, umuwi na kasi ako galing sa Quirino. Di ba nakaraan napapanood nyo kami doon kami sa Quirino. Ngayon nandito na ulit tayo sa Malabon. Dito na tayo bahato. So let's go. Kaya pa? Kaya pa yang? Good. Yan, try natin banatan to. Dami tao ah. Dami pala. <laughs> Ito na lang tayo. Ah. Hello po. Good evening po sa inyo. Magkaroling po kami sa inyo. Ate, Merry Christmas. Po. Ah, sige. Thank you. Yeah. Hello po. Caroling po kami sa inyo ngayong gabi. Merry Christmas po. Kayo'y makakaasa, kami magagalak. Maraming salamat po sa inyo, Tita. Merry Christmas. God bless po. At binigyan ng pangalan higit sa lahat. Ang Mesyas ng Pasko, kapayapaan ng buong mundo. Maligayang Pasko, magmahalan tayo. Tao po. Hello po kuya, good evening. Magkaroling po kami sa inyo ngayong gabi. Merry Christmas. O ay ipagdiwang ang araw na dakila. Hirang pagkagaling mo ng simbahan, agad magmano kay tatay, kay ninong at ninang, kay lolo at lola, araw ng Pasko'y magbigayan.